Magandang araw, ako si Dylan, at ito ay aking pagpapakilala sa magandang nayon ng Betwagan Sadanga. Isipin mo ang isang lugar na malayo sa di mapakaling mga syudad, kung saan ang bangis ng teknolohiya ay hindi pa sapat upang bulabugin ang natutulog na nayon. Ito ang Betwagan sa munisipyo ng Sadanga, isang liblib na nayon sa piling ng mga bundok. Malawak ang kanyang lupain at pinagpapala ng isang malinis na ilog. Tahanan nito ng may 600 pamilya. Simple ang buhay sa nayon. Wala rito ang magagarang damit at mamahaling pabango. Hindi uso dito ang glamorosong pamumuhay. Tahimik. Sa isang bisita, ito marahil ang unang katangiang ikakabit sa nayon. Kahit sa katanghalian at mamadang araw, tahimik ang paligid. Katahimikang binabasag lamang ng mahinang bugso ng hangin at ng mabining lawiswis ng tubig sa liko-liko nitong ilog. Betwagan. Ito ang sinilangan ng aking ama at ama ng aking ama. At bagaman totoong tahimik, ang nayon ay tigib ng buhay.
Baboy, manok, aso at kalabaw. Ito ang mga pangunahing hayop na naglipana sa Betwagan. Sa katunayan ay bahagi na sila ng pang-araw-araw na buhay ng bawat taga-nayon. Sa umaga ay gigisingin ka ng tilaok ng mga manok. Pakakainin ng pinatatabang mga baboy. Maghapon namang kapiling sa bukid ang masisipag na kalabaw at bantay sa gabi ang mga aso. Personal na espesyal sa akin ang mga baboy. Para bang sarap na sarap silang kumain. Ang koral ng mga ito ay gawa sa pinagpatong-patong ng mga bato. At inukab ding bato ang kanilang sabsaban. Bagaman karamihan sa kanila ay malayang nakapamamasyal, lalo sa may ilog. Lumang kwento naman ng mga kalabaw, ang matalik na kaibigan ng mga magsasaka. Sila ang nagpapagal sa bibihirang patag na taniman sa mabundok na lugar na ito. Sa bigat ba naman ng gawain maghapon sa bukid ay kailangan din ng pahinga. At hayan si Bino, ang nag-iisang puting kalabaw ng Betwagan. Sagana din sa ibang uri ng hayop at halaman ng nayon. Mga ibon, pusa, samot-saring mga kulisap, baka. Mga puno, yamang ilog, mga linting gulay, bulaklak. At ang maiingay ng mga aso. Minsan ay maiinis ka lang talaga sa kahol ng mga ito. Para bang lagi may nakikitang multo.
Babad bata. Wow, wow, wow.
Ayan, pati si Lola, nagbuisit na rin. Masasabing may pinagsamahan ng mga aso at manok rito. Malayang nakapaglalakwatsa ang mga manok nang hindi nag-alalang lalapain sila ng di oras. Tuloy, silang pinakamarami sa nayon.
Kung mayroon mang maipagmamalaking katangian ng mga taga-Betwagan, ito ay walang iba kundi ang kasipagan. Pagsasaka ang pangunahing kinabubuhay sa Betwagan. Mapalad akong makuhanan ng ilang nagsisipag-ani ng mga huling butil ng palay. Tunay na isa ito sa mga pinakamaligayang panahon ng buhay sa nayon.
Mano pa ito nyo? Mano pa ito nyo ay manong?
82, 82, 83 dua ni ah. Sabi ko sinaw na ne.
No ipot nan baro ay pugi, gigi uki badi, ginawa.
Mani. Pakanito na ya. Mekeng, pangal, C. C. Ya. Ay. Oh.
Habang ang ilan ay gumagapas ng mga huling bunga ng palayan, nag-aararo na ang ibang pamilya. Literal na mga bundok na ginawang bukid ang hagdan-hagdan palayan. Pero may mga bahagi naman itong patag. Dito lubos na napakikinabangan ang sipag ng mga haring kalabaw. Sadyang hindi matatawaran ang kanilang kahalagahan sa buhay ng magsasaka.
Kasipagan ang marahil pinakaunang katangiang dapat taglayin ng isang taga-nayon. At dito hindi nagkukulang ang mga taga-Betwagan. Sa katunayan, kahit ang mabibigat na gawaing karaniwang panglalaki ay nagagawa na rin ng mga kababaihan.
Ito tinga. Pat na ko rin umali.
At ang kasipagan ay nadadala hanggang sa pagtanda. Saliw sa kahol ng mga aso, kahit may edad na si Lola ay nakapagbabayo pa. Maging sa oras ng pahinga ay abala ang daliri ng ilan.
Sige. Kami ng party.
Higit namang mapayapa ang tagpo kay ating nagtatalop ng mani. Ang kasipagan ay maagang iminumulat sa mga kabataan. Bago ang pasok sa eskwela ay nagwawalis ang munting magkapatid na ito.
<laughs> Mano ti alaga mo baboy?
Dua.
Dua. Dagiti ngay daduma ba, ania bagay?
Ha?
Dagiti ngay daduma. Dita.
Dita ko.
Ay, ania bagay? Maki agagaw mo. <laughs> Ania nagan mo?
Leonor.
Leonor.
Wating.
Inalagaam dati manipud di babassit da pa lang. Ania ngay nagan ti baboy mo?
Awan.
Awan. <laughs> Piggy. Nauyong ah. Mano ti kua? Bulan na ti baboy mo?
10 months. 10 months kat basit pa lang sa niya. Dito nga ikaw, may isang baboy mo. Adanaga na awan mo. Dito yung panaganam ti ka oink oink. Dito yung piggy. <laughs> Anya nga course mo no ka, dumakal ka?
Nurse.
Nurse? Apa nga kad mo nurse? <laughs>
Eh?
Anya oras nga agrugiti ka? Eskwela yo?
7.
7? Ay, sa bagay, dito lang ti eskwela nyo, di ba? Isa nga silig. Si kangay mat. Anya nga naga na rita baboy mo? Anya nagan mo? Ha? Anya naga na nga rita baboy mo? Awan. <laughs> Mano taon man? 8.
Natapos na ang klase at abala ang mga batang ito sa kanilang proyekto.
Tulungan ni Puy kat
Akit. Akit, nanaumon.
Namamaalam na hapon ng Lunes noon at diretso sa bukid ang mga bagitong ito para tumulong sa kanilang mga magulang.
Anaon pa ng iti ukasan.
Na ko pero kalau na nasa ka.
Sige. Sumaruno kami.
Karamihan ay sa ritual ng panghapong gawain ng mga kabataan sa nayon. Pag-iigib ng mainom na tubig halimbawa.
Nalinis nga mainom na da?
Malinis na.
Pagtatahib ng lulutuing bigas. Pagpapakain ng mga alaga. At magbayo.
Minalom ka agbaybayo, ano? Minalom ka agbaybayo?
Ano?
Minalom ka agbaybayo?
Well, tao ni ading ko gamin.
Ayaw na rin mo.
Napan diri agpakis di Bontoc swimming.
Ay.
Mga may.
Siyempre, hindi nawawala ang paghuhugas ng pinggan.
Napigsalan danom ya?
Uy, nakita.
Anya nagan mo?
Malde.
Marvic? Talaga? Mano taon mo?
9.
9. Grade 3 ka garad? Ay, grade 2. <laughs> Sika bay, sino ngadan mo?
<laughs>
Sino ngadan mo? Ha?
Basit.
Basit ti nagan mo?
<laughs>
<laughs> Mano taon mo, pay?
8.
8. Grade 2 ka? Sika ti basit. Isu na ti dakkel. <laughs>
Mula sa mga musmos hanggang sa matatanda, tatak na ang kasipagan.
Mano pay taon niyo, Lola?
Paman. Ay, suok ngon pati ni ina, tig-akay ta matoy ya. Suok ngon na taon, ay, kapag apo na sa pay mapidwa maapuan ya.
Pidwa?
Lupa na, kapag pidwa maapuan ya. Lupa, ay, ya, pak sa si Aran, citizen.
Mo kumaton pa taon mo?
Ay, uy, ang pa inila mataon na kapuna.
Oo.
Kapuna pa yan pa nakawad na sok-sok ko. Na iswila, maagay lumayarayaw. Asi tan iswila, uy, paat asiyak insirido, insirido na iboy asiyak paat. Isu nga si ammo na na sa ipagpaka. Lupa na na, sa kayo pa yang anak na duwa ni na na. Umanak kayo, ammo yo na na taon. Taon na na kumusta nanak yo. Ay.
At ang pinakamatamis na bunga ng kasipagan ng mga taga-Betwagan ay walang iba kundi ang kanyang mga angking hagdang-hagdang palayan. Napipintong tag-araw nang kuhanin ko ng video ang nayon kaya kayumanggi halos ang mga palayan. Masasabi kong ibang-iba sa kulay nito pagsapit ng tag-ulan.
Pagsapit ng dilim, nagpapahinga ang buong nayon. Tigil na lahat ng mabibigat na gawain. Walang gumagambalang ingay maliban sa mabining lawiswis ng tubig sa ilog at huni ng mga panggabing kulisap. Pero espesyal ang gabing ito. Isa ito sa mga bibihirang gabi na mayroon pang gumagawa sa dilim ng paligid. Habang nahihimbing ang buong nayon, dalawang lupon ng pamilya ang nagpupuyat at nagpapakabala. Ito ang panahon ng kabyawan, ang paglilikha ng pulot na asukal. Dito, sa tulong ng kalabaw ay pinipiga ang tubo upang ilabas ang matamis nitong tubig. Ang natipong matamis na tubig ay pinakukuluan ng maraming oras hanggang maiwan sa malaking lutuan ang malapot at matamis na asukal. Hindi biro ang kabyawan. Kailangan dito ng maraming maraming tubo. Panggatong na kahoy na sasapat sa buong magdamag. At kabalahan buong gabi para lamang makalikha ng ilang mangkok ng pulot na asukal. Gabi ito karaniwang sinasagawa kung kailan malamig ang paligid para hindi pagurin ng husto ang mga kalabaw. At umaabot ito hanggang kinaumagahan. Pinalalamig na ang pulot at ang nakasalang sa lutuan ay sa halip na ginagawang basi o ang alak sa kanayunan.
Alam mo yung ugaling Pinoy na bayanihan? Kung kailan tulong-tulong ang magkakapitbahay sa isang malaking trabaho. Parang yung karaniwang nakikita sa mga pinta. At buhat-buhat ng mga maskuladong lalaki ang isang malaking bahay. Parang ito. Meron din kami niyan. Mas romantiko pa. Ito ang Ugugfo, ang bayanihan sa bukid. Sa pagkakataong ito, inaayos ang gumuhong isang piraso ng palayan at pinakamamahal na bukid ng isa sa mga nagsisipagawa. Sa mga natatanging pagkakataong ito, nagkakakilanlan ang mga binata at dalaga. Una ay sa lugar ng isa sila magkakasama. Bukas o bukas makalawa ay sa bukid naman ng iba. Sa ganitong paraan ay maligayang may kasama sa trabaho at mabilis na natatapos ang mabigat na gawain. Sa ganitong ugugfo nagkakilala ang aking mga magulang.
Kamera.
Tubong Bontoc na kabisera ng probinsya ang aking ina, samantalang ang aking ama ay dito sa Betwagan sumilang.
Balon kamera.
Marahil ukit ng tadhana at sa ganitong ugugfo sumibol ang kanilang pag-iibigan. Mayroon din namang ugugfo ang matatanda. Dito, ang pagod ay dinadaan na lang sa tawa.
One, tatlo. Na
Pasumon ni. Na
Abatilan ni mo kapuna.
yamot.
Naku kapuna yung tataog sa tao. Ay, wala, one. Tatlo. Apat.
Silupay sa kano. Apay anaud ko tiyang hanana.
Ay. Ate, insaliduma, utuban si mo.
Na
Oh, sa
Salido may
Tara naman sa kabila para tingnan ng isa pang grupo ng mga nag-uugfo.
Dito sa bukid, hindi pwede ang tatamad-tamad.
Malagay kong
Yeah.
Malagay manitukan sa kanya ya itukam. Tuway taon na sila namaran.
Dito ko rin natutunan ng isang pambihirang taktika. Kapag pagod na pagod ka na sa trabaho, tumawa ka lang.
Pamadsa ito.
Kahit walang dahilan, basta tumawa ka lang. Kaaya-ayang tignan na sa ganitong mga kukfu ay nagtutulungan ang magkakanayon. Natutulungan mo ang iba at natutulungan mo rin ang iyong sarili. Narito ang sekreto ng naggagandahang mga hagdan-hagdang palayan, ang sipag ng mga taganayon at husay ng daliri ng mga nagsisipagawa. Isipin mo uli ang isang lugar na malayo sa di mapakaling mga syudad, kung saan ang mamamayan nito'y masisipag at namumuhay ng payapa. Ang makukuha mo ay isang magandang nayon, tulad ng magandang nayon ng Betwagan.